Cancer, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayong fifteen days. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tiaras Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Kung di po kayo nakaresonate dito, try nyo tignan yung inyong other signs. This is the energy. We have wasting time. We have drama starter. So parang paulit-ulit dito yung isang tao, no? Or pwedeng kayo to. Cancer, baka paulit-ulit na lang, no? Yung, sabihin natin, yung iniiyakan mo. We have into you. Mm, hindi pa rin kayo nakamove forward dito. Meron kayong namimiss. Okay, some of you, yung namimiss nyo na to, pwedeng hindi po yan tao. Pwede po na yung ginagawa ninyo dati. Hindi ko alam kung meron bang nagkasakit dito. Tapos, hindi nyo na magawa yung mga usual na ginagawa nyo before. Sabihin natin, medyo nanghina yung iba sa inyo. Kaya ayan po, parang nalulungkot pa rin talaga kayo pag naaalala po ninyo yung mga dati ninyong gawi. Feeling mo, yung iba po sa inyo, no, nafe-feel niyo na parang wala na kayong, ano ba yun? Parang wala na kayong silbi. Yun, yun yung nafe-feel ng iba sa inyo. Kung hindi kayo yan, pwedeng malapit po sa inyo, no? Mm-mm. Yun yung nafe-feel ng iba sa inyo eh. So, tingnan natin. Mensahe po, Spirit Guide. Tingnan natin. Pero some of you, yun pa rin yung iniiyakan po ninyo. Same tao. Kahit na matagal na kayong tapos nung taong ito, yun, hindi pa rin nagbabago yung feelings mo. Sabi nga is parang na-stuck ka sa time. Na-stuck ka sa past. Energy naman ng mga tao sa paligid mo, ano ba yung mako-contribute nila sa'yo? Ano yung energy nila? We have King of Pentacles. Okay, so kung titignan mo naman yung mga nasa paligid mo, mukhang may inspire ka naman talaga. More on inspiration yung nakikita ko dito. Ayan. Parang ini-encourage ka ng mga tao sa paligid mo na kaya mo yan, bumalik ka sa dating gawin mo, di ba? Kaya mo yan, unti-untiin mo lang daw. So more on encouragement yung nakikita ko dito. Yung suporta ng mga nasa paligid mo is very positive para sa'yo. Mm, pwedeng maengganyo ka ulit, no?
Tingnan natin. Some of you, meron kayo ditong ano eh, inspiration talaga. Could be a mentor or someone po na nagkakagusto sa inyo. Or nagkaka or nagugustuhan mo, pwede rin. Tingnan natin. Basta parang tinitingala ka nung taong to. I mean, humahanga siya sa'yo. Sa dedication mo. Tignan natin sa love life mo, saan ka ba dapat mag-focus. Pagdating sa iyong love life, we have Nine of Cups. We have Strength. May happiness naman po tayong pinapakita rito. We have Judgment. So, decide, mag-decide ka daw, no? Or always choose happiness pagdating dito sa relationship ninyo. So, kung hindi na kayo nakakaramdam ng happiness, eh, ba't pa kayo nagstay dyan? Kung hindi na kayo nakakaramdam ng respeto, di ba? Hindi nyo na yung nakukuha sa person mo, di ba? Binibigay mo yung respeto pero hindi na siya nare-reciprocate, why daw nagstay ka pa? Okay, may mga ganyan kayong tanong, no? Yung iba naman po sa inyo ay gusto niyo talagang ilaban itong relationship na ito. So, nagfo-focus kayo ngayon dito. Nagfo-focus kayo dun sa positive side ng inyong relationship. Sa kaperahan naman po. At kuha pa pala tayo ng isang card dito pagdating sa love life nyo. We have the Star. May humihiling dito na magkabalikan talaga. Mm-mm. May humihiling dito na bumalik ka. Cancer. Ayan yung hinihiling ng taong to. Parang he, or sabihin natin, they can't, they can't imagine life without you. Na ganun na lang ba? Uh, bibitawan mo na lang yung relationship ninyo, ganyan. Kaya ayan po, meron ditong nangangarap, no, na bumalik ka sa life niya. Pwedeng ilalaban ka ng taong to, gagawa siya ng action para sa'yo, para mapansin mo siya. Tignan natin pagdating sa kaperahan. We have the Emperor. We have Two of Swords. Ano to? Nagdadalawang isip kung hihingan nyo ng sustento? Or nag, nagdadalawang isip yung taong to. Father figure to eh. Kung magbibigay ng sustento or manghihingi ng sustento. Ganun yung nakikita ko dito. We have King of Swords. Okay. We have Ace of Cups. So, pwedeng yung dalawang taong to, kung ano man to, kung sino man ito, no, malapit to sa puso mo.
So, kaperahan kasi yung lumalabas dito. So, parang sinasabi sa'yo ni universe, mas mag-focus ka doon sa ano, sa tao na may concrete plan talaga para sa sa'yo, para sa future mo. Okay, could be itong dalawang taong to ay dalawang tao po na gustong pumasok sa life mo. Ayan. Or yung isa nga dito pwedeng sa past mo na ano. Mm-mm. Pero alam mo kung sino yung nakatingin sa'yo. Ito, oh, si The Emperor. Ayan. Si The Emperor yung nakatingin sa'yo dito. So, meron nga dito, no, gustong makipagbalikan sa'yo. Kaya lang, nakadikit ka na kasi dito kay King of Swords. Si King of Swords naman, ano ka dito eh, ano yun? Pinoprotektahan ka. So, tignan mo kung saan ba mas magiging maunlad yung life mo. Not just financially lang ha. Mm-mm. Sabi ko nga, tignan mo kung sino yung tao na may concrete plan pagdating sa relationship at sa future po ninyo. Kasi marami sa inyo, Cancer, is madiskarte po kayo. So, kailangan nyo nung tao na talagang makakatulong po sa inyo. Yung susuportahan kayo at the same time. Sa career mo naman, oh, ay, hindi ko alam kung dalawa ba yung tatay nung anak nyo. Ganyan po. I mean, ng mga anak nyo pala. Pwedeng suporta kasi yan eh. Oo. Baka nag-aaway kayo nung isa kasi yung isa, yung una, sa una, kunwari, hindi nagsusuporta. Ganun ba? May ganyang energy din na pinapakita dito. So, madalas yung pag-awayan ng kinakasama mo ngayon is, or ng asawa mo, is yung pera. Check po natin pagdating naman sa career. Sa career, we have the Devil. We have Knight of Cups. Naguguluhan ka tuloy dito. And Eight of Wands. Gusto-gusto nyo nang umalis sa career. Ay, dyan sa trabaho ninyo. Gustong-gusto nyo na yung bitawan. Kaya lang, every time na bibitawan ninyo, tsaka kayo ino-offera ng magandang ano, magandang position, ng salary, ganyan. Parang kung kailan ka paalis, tsaka ang bilis nilang kausap. Uh, pwede nyo yung tignan as your advantage. Kung ita-take advantage nyo talaga. Kasi 'di ba, ayan, may pag-uusap na eh. Masasabi mo na kung ano yung mga request mo. Kaya lang kasi, toxic yung environment. Siguro dun kayo hindi nakakatagal talaga. Mm-mm. So, ayun nga, kung meron kayong pagdadalawang isip, huwag nyo na yang ituloy. Check natin kung ano yung paparating para sa'yo.
Sa loob ng fifteen days. We have Page of Cups. May magme-message sa'yo dito. Hihingi ng another chance yung taong to. Mm-mm. Someone na ginost ka before. Or iniwan mo, inalisan mo na yung relasyon na yan, yung connection na yan. Pwedeng hindi po yan about sa love life lang ha. Hindi yan romantic relationship lang. Kung hindi, pwede po yan about sa family, kapatid mo na nagtampo sa'yo, nagalit sa'yo, ganyan po. At ito naman po yung inyong mantras for this fifteen days. So, sabayan nyo po ako, okay? I constantly grow. I got this. I can make it. I'm ready for the challenge. I am enough. I am loved. I am at peace. I am powerful. I am patient. I am evolving. So, pwede nyo po yung banggitin araw-araw for fifteen days or every time na kayo po ay nagkaka-anxiety, nai-stress kayo sa isang bagay, or sobrang down ng inyong energy. It can uplift your energy. Cancer. Yan lamang po. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo always and more blessings to come.